Makakausap natin ngayon si Alliance of Concerned Teachers Metro Manila or NCR President Ruby Bernardo. Ma'am, maraming salamat po sa inyong oras. Dediretsuhin ko na po kayo. Bakit po nasabi natin na barat, bulakbol at mandarambong si Pangulong Marcos?
Ayun o, kasama yung mga pampublikong guro dito sa ginawang press conference ng lahat ng mga government employees. At tulad nga ng sinabi namin, kung bibigyan namin ng pakahulugan yung BBM, barat dahil talagang binarat, no, yung mga guro doon sa kanyang Executive Order 64 kung saan 50 pesos kada araw ang napala ng ating mga guro at kawani. At sinasabi rin natin na 9 sa bawat 10 guro hanggang sa kasalukuyan ay hindi talaga nakakatungtong sa living wage, no? Kaya marami sa amin talagang hindi lang pagtuturo yung ginagawa, nagsa-sideline o ang pinakamasaklap pa nga ay nangingibang bayan yung marami sa amin. Pangalawa ay yung pagiging bulakbol kasi bagong school year pero lumang mga problema yung inabutan namin. May 165,000 classroom na kakulangan, kung sa aming mga teachers ay 140,000, no, yung kulang na mga teaching personnel, no? Kaya ang nagiging epekto niyan yung siksikan na classroom at yung napakahirap talaga, no, magturo sa isang hindi conducive na environment para dun sa ating mga estudyante. Ngayon, panahon ng tag-ulan, isang linggong suspended yung klase, talagang ano, no, ang go-to solution ng gobyerno, suspension ng classes. Habang ang panawagan po namin talaga ay yung pagkakaroon ng komprehensibong solusyon dun sa mga kakulangan at yung hindi maging pabago-bago, no, yung ating curriculum, no. Pinaka-importanteng tignan yung isang curriculum na very responsive dito sa ating mga kalagayan at sinasabi nga natin na grounded at lapat sa lupa. At syempre, mandarambong yung huli, no, kasi hindi kami papayag na hindi mapapanagot ang sino mang may kasalanan, no, lalo na sa usapin ng korupsyon kasi 2 taon, no, na yung ating ahensya ay biktima talaga nung ilang mga anomalya, no, yung laptop at kung ano-ano pa, confidential fund, habang may krisis sa edukasyon. Kaya masakit po sa aming marinig talaga, no, yung komento ng Korte Suprema dito sa dapat sana, no, supposed to be ay magpapatuloy ng impeachment trial sa dating DepEd Secretary.
Ma'am, isa nga dun sa parang nababanggit natin yung kalagayan ng mga teachers, no? So nitong isang buwan bago magsona ang Pangulo ay inanunsyo niya na may mga bagong teaching positions. I think it's about 16,000 or 20,000 teaching positions and then 10,000 administrative positions para daw malibre or ma-free up yung mga teachers doon sa mga administrative work. Pero sa tingin niyo po ba sapat ito para i-address yung talagang matagal na problema na kakulangan ng mga guro?
Tingin po namin hindi talaga to sapat, no? Kasi tulad nga nung binanggit ko kanina, yung 140,000 na kakulangan, napakaliit na bilang nung dinagdag na items, no? At bukod doon, yung binabanggit din natin talaga na hindi pa dito kasi kinukwenta eh, yung bilang ng estudyanteng tinuturuan. Kung talagang global standard na meron kang 35 to 45 student, kulang pa rin talaga yon. Napakalayo nun dun sa panawagan ng mga teachers natin. At sa tingin po natin, ito talaga yung pinakaugat eh, para Masolusyonan natin yung krisis sa edukasyon kasi taon-taon na yung problema. Talagang pag-abandon na to dun sa ating sektor, yung serbisyo ng edukasyon na dapat ay natatamasa ng ating mga estudyante.
Alright, ma'am, ngayon naman dun tayo sa sahod ng mga guro kasi ito taon-taon din ipinananawagan. Para sa inyo ba, magkano dapat or ano yung living wage for teachers?
Binabanggit na po ito ng mga pag-aaral, kahit po yung ating gobyerno ang sinasabi ay dapat at least meron kang 1,200 a day. Pero sa mga teachers po, sabi ko nga, yung living wage na 36,000, 9 sa bawat 10 guro, hindi yan nakukuha. Hindi pa natin kinukwenta dito yung abono ng teacher pag nagkukumpuni ng klase, yung pangangailangan sa eskwela, pinangungutang pa yung laptop niya, hindi pa natin yung kinukwenta. Talagang kulang na kulang, no? Kaya ang panawagan po namin ay 50,000 para sa entry level ng teacher 1, 36,000 para dun sa ating mga kawani na nasa salary grade 1.
Huling katanungan ko na po kasi ang isa rin sa talaga namang concern ay yung curriculum. Kasi parang simula nung na-implementa yung K-12 ay parang pabago-bago yung curriculum at gayon nga po, nagkakaroon ng pilot implementation for the revised senior high school curriculum. So sa inyo pong hanay ng mga guro, kamusta po itong mga pagbabago sa curriculum? Do you welcome this or isa na naman ba itong pasakit para sa mga guro at estudyante?
Para sa amin, ano eh, kumbaga on the grounds, no? Yung pakiramdam talaga ng mga teachers, dahil dun sa pabago-bago na ito, kami yung laging pumapasan eh, no? Nawawala yung mastery ng teacher dahil nga doon sa tingin namin, ginagawang eksperimento yung ating mga estudyante, no? Wala namang suporta, no? Halimbawa, bigyan ko kayo ng example, itong matatag curriculum, may roll out yan. Ginagawa yan during the time na nagsisimula na yung klase, ilang piraso lang yung paaatinin doon sa training, then aasahan silang magre-re-echo doon sa mga teachers natin, no? Kung talagang komprehensibong pagtingin doon sa ating curriculum, tingin natin dapat i-consider yung pagiging makabayan nito. Kasi sa core subject na tinanggal doon sa senior high school at kahit doon sa mga GE subject natin sa tertiary, yun yung nawawala eh. Kaya hindi marunong ng critical na pag-iisip yung ating mga estudyante, no? Yung pagiging scientific nito at syempre yung pagiging mass-oriented, accessible para sa lahat, at syempre lapat talaga dun sa pangangailangan ng ating bayan. Yan dapat yung solusyon, no? Hindi siya magiging pahirap dun sa ating mga estudyante, responsive kung ano yung kailangan ng ating bayan.
Ma'am, sa huling tanong na, sa isang pangungusap, ano ang sana ng mga guro ngayong SONA?
Sana magkaroon ng pagkalinga at prioritisasyon doon sa ating mga guro.
Well, we are all hoping for the best. Once again, maraming salamat sa inyong oras, ACT Teachers NCR President Ma'am Ruby Bernardo. Maraming salamat po.